Sa ilalim ng pananakop, ang mga Pilipino ay nagdusa sa kamay ng mga mapang-abuso, inaapi, ninanakawan ng karapatan at tinatratong banyaga sa sariling lupa.
Siya nga pala si Juan Crisostomo Ibarra y Magsalis, ang anak ng nasira kong kaibigan.
Sa bawat hikbi ng isang inang nawalay sa anak, sa bawat sigaw ng isang boses na pinatahimik, naroon ang isang bayang pinamulat sa takot, ngunit patuloy na pinanghawakan ang pagkamit ng kalayaan.
Tigil mo yan! Aking ama, aking pangarap, at aking pag-ibig. Akala nila ay mananahimik ako. Hindi ko na kaya maging mahinahon. Kung hindi ako ipaglalaban ng aking lakas. Ako mismo lalaban para sa bayan.
Bakit nga ba ako matatakot kay Victorina? Ako'y isang lalaki, pero mas mabuti nang hindi siya galitin.
Basilio! Crispin! Basilio! Nasaan na kayo? Crispin! Basilio! Nasaan na kayo? Andito na ang nanay! Crispin! Andito na si nanay!
Ang Indiyo ay hindi dapat binibigyan ng kalayaan. Ang isang Ibarra ay hindi maaaring magtagumpay. Kailangan niyang ituwid ang kanyang landas, kahit pa sa dahas.
Sa mundong ito, pera at relihiyon ay magdidikta ng kapalaran. Kung ako'y nasa panig ng mga prayle, ako'y ligtas. Ngunit, bakit tila lahat ay nawawala sa akin?
Hindi ako tulad ng ibang mga Pilipino. Ako'y may dugong Espanyol. Kung kaya't ako'y mas nakakatay sa inyo, hindi ba?
Dito pinatapon ang iyong lupon. Sa mundong ito, kahit patay ay may presyo. Kung sinong may pera, siya ang masusunod kahit sa libing.
Wala akong ninakaw. Bakit hindi nila ako pinapakinggan? Gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang yakapin si inay.
Sa bayan ng San Diego, ako ang batas. Hindi ako magpapatalo sa mga praile, lalo na kay Padre Salvi.
Mahal ko si Ibarra, ngunit hindi ko siya maaaring ipaglaban. Wala akong kalayaan. Ako'y isang bilanggo ng pamilya ng pangalan ng simbahan. Kailan ako magiging malaya?
Hindi ko kailangan magpataas ng boses para maghari. Ang takot at lihim na paggalaw ay mas makapangyarihan pa kaysa dahas. At si Maria Clara, hindi siya matatakasan ng kapalaran niya.
Crispin! Nanay! Nanay! Crispin! Ikaw ay anak! Crispin!
Si Maria Clara ay parang tunay kong anak. Ngunit anong magagawa ko? Hindi ako maaaring lumaban sa kagustuhan ng mga nakakataas.
Ako'y isang mabuting tao, ngunit sa mata ng mga praile, ako'y isang kalaban. Ang katarungan ba'y para lamang sa makapangyarihan?
Crispin! Basilio! Inay! Crispin! Inay! Basilio! Inay! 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 Inay!
Hindi para sa akin ang rebolusyon, kundi para sa mga susunod sa akin. Kung ako man ay mamamatay, sana'y magising ang bayan sa kanilang pagkakatulog.
Wala akong ninakaw.
Ngunit mahal ko si Crisostomo.
Inay!
Crisostomo! Crisostomo!